Hello guys! Kamusta kayong lahat? Sana okay kayo. Today is June the thirteenth. Sabi nila June the thirteenth eh medyo medyo maalon. Maalon na maalon. Hindi mo matansya. Mag-iingat ka na lang ang June the thirteenth. Today po tayo po lahat ay mag-ingat. Ito na naman po kami ng aking alaga sa aming tambayan. Ngayon pong araw na ito ay may badya ang kalaban. Pero kami ay tuong itinaboy ng kanyang tatay. Kami dahil lumabas. Wag lang daw lalayo. Sabi ko, eh, ba't pa lalabas kung maglalayo? Ay medyo malayo naman tong aming tambayan. Kaya sabi ko, dinin na lang kami sa aming pwestong park. Meron din yung taguang shelter. Ganito lang lagi ang aming buhay ng alaga ko. Tuwing alas kwatro, igagala mo kahit kainitan, pag summer. Pag winter, kahit aambo na, palalabasin ka pa rin. Ang hirap ng buhay O F W, sakripisyo. Kung anong inutos ng amo mo, susundin mo. Kasi sa alaga ko, kailangan kalmado siya lagi. Pag nasa bahay lang siya nagwawala pag nakikita ang magulang. Nagpapapansin. Mga magulang naman hindi naman inaasikaso. Ang ganitong alaga kasi pag lalong sinaway mo, lalo siyang magagalit. Hindi mo siya mapapakalma. Kailangan wag mo siyang pansinin. Kakalma siya ng kusa ng kanya. Kaya eto, dito na naman kami. Ikaw nang bahala, Lord, sa amin. Buti kalmado alaga ko. Kung ito'y medyo may nararamdaman kaiba, umpisa ng tantrum. Hindi mo siya maipupundo ng ganito. Maipupundo, mai-stay ng ganito. Kailangan mo siyang itulak ng itulak kahit saan kayo pumunta. Kalmado siya sa ganong style. Nakapagod na rin. Tagal ko na rin sa kanya. twenty years. Umay na umay na umay na ako.
Ang mahirap lang yung iwan mo siya. Yung magpo-for good ka.
Ganda,
Dahil sa tagal mo na, nanawa ka na. Tapos pag uwi mo ng Pilipinas, ubos na ang pera mo doon. Nagsisi ka, ba't mo iniwan yung alaga mo? Ay tuloy-tuloy naman ang visa mo.
Ate ako.
Yan ang kinakatakot ko pag uwi ng Pinas. Kahit pa sinabing meron ng pagkakakitaan, iba pa rin yung kinasanayan na kitaan sa buwan-buwan. Na halos kumikita ka ng blank. Ano man natin sabihin? Baka may mainggit, baka may mangutang, bago wala naman tayong maipautang. Nakakahiya laang. Ay, nakakapagod.
Yan.
Sadyang ganyan ang buhay. Lahat ng mga O F W ay talagang bayani.
Usap tayo, ay sus.
Mahirap ang trabaho.
Lalay.
Merong iba dito, yung matanda ang alaga nila, Diyos ko po, maghapon magdamag, nagsisigaw, hindi natutulog.
Inom sa akin. Alay. One. One.
Nagkasakit na rin ang mag-aalagang Pinoy-Pinay.
Alay. Yan. Habis.
Nanilaw na ang mga mata, nag-anemic na, lahat na tinamaan na ng kidney, atay.
Pero lo.
Dahil sa trabaho nilang pinagtsatsagaan. Hindi makahanap ng ibang trabaho dahil yun ang visa nila. Dahil pag lumipat ng iba, hindi na mabibisahan. Pahirapan na ipaglaban. Kaya sakripisyo talaga mga Pinoy-Pinay dito. Kung anong meron kang visa mo, pagtsatsagaan mo kahit nagkasakit ka na. Dahil sa kakapuyat. Meron pa diyang madamot ang amo sa pagkain.
Yan. Yan.
Talagang kamatis, pipino, itlog lang ang bigas mo.
One.
Halos dalawang kilo lang sa isang linggo ang bibili ng amo mo.
Ya. Correct. Ya.
Tipid-tipid. Kaya talaga mga O F W dito ang iba. Tuwing lunch lang nagtatanghalian ng kanin sa gabi, wala na. Masaya na sa isang prutas or dalawang pipino. Tapos pupuyatin ka pa ng alaga mo. Wala na.
Yan.
Ay, buhay. Ganyan talaga kang mga O F W. Napakahirap. Kaya tiyaga-tiyaga hanggat may visa. Tuloy ang laban. Kaya sabi ko, Eyal, patigasan na lang tayo. Sinong mauna, ako o ikaw? Basta tuloy, kasama tayo. Yun nga lang, pwedeng umuwi uh, yearly. Kaso paano makakauwi niyan? Puro aberya, aberya, aberya. Sa gerang nangyayari. Gera na nga, ang ticket pa, tinataasan pa. Grabe. Paano na makakauwi nito?
Ang buhay nga naman.
Pero sana
Umuwi ka naman ng Pinas for good.
bukas.
Pag naubusan ka ng pera, maghanap ka rin trabaho. Magkano lang sahod mo?
Yan.
Diyos ko, Lord.
Yan. Kapensyon ay, kapensyon na.
Ang sahod mo doon.
Bagay, iniiwanan kita.
Apat na oras na part-time lang dito, linis bahay.
Ay, oo din sa iyo.
Isang buwan doon, apat na oras dito.
Yan. Kami uuwi na sa amin. Painit doon. Yan.
Ay, tiis-tiis lang muna. Ganyan talaga.
Nagsigaan pag ano. Nananaway mga batang lungkot.
Ang hirap ng buhay. Kailangan magtiyaga.
Yan. Ano si Mama? Sabi ko na, boy.
Ayan, ganyan lang kami.
Sabi
Paduyan-duyan ng alaga ko.
Iyo. Okay.
Usap-usap kahit hindi siya umiimik.
Masaya pa rin sa amin.
Yan, ganun lang talaga. Tiis, nakakapaiyak.
Ayan. Sana ah, kanin ang kakainin.
Itulog na lang. Minsan sa pagod, tinutulog na lang. Pagkakain, tulog. Oh. Pahinga.
Sa kanin.
Tuloy ang laban bukas sa kinabukasan ng trabaho.
What?
Sa araw-araw,
Hmm,
kailangan magsikap para sa pamilya. At sana naman sa mga pamilya dyan sa Pilipinas, kaunting tipid naman. Diyos ko naman.
Sabi niyo ang outfit ng ng papasko.
Ano nang gagawin niyo sa amin? Ay, Diyos ko.
Lahat ay balot.
Ay, dito na lang. Ako'y nasusura na.
Kung hindi ito mangingitim.
Mm. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Keep safe, everyone. Bye.